Ladies and gentlemen, Mr. Jhune Agarao.
Good morning! Lahat ng mga payaman, pumalakpak! Mga kaibigan, magpakilala lang ako. At least mayroon kang idea kung sino ako. Ako po si Jhune Agarao. Ako po 19 years old. 1979 po ako pinanganak sa Kapalong, Davao del Norte. Pamilya ibang Davao! Mga kaibigan, ako po ang pang-13 na anak na pinamabait ng mga magulang. Actually, nag-family planning pa po sila that time. Ang pang 11 pinanganak ko siya kondom, ang pang 12 pinanganak kalendar, ako pinanganak withdrawal. So, pasensya na po kung ganito po ang mukha ko ngayon. Huwag po kayo masyadong matawa, baka yung katabi mo, abortion yan. Mabuhay lang. Mga kaibigan, nakwento ko po, bakit hindi ko po ginaya lahat ng mga 12 ko mga kapatid. Kasi nga, pagbukid, alam niyo pagbukid, talagang mahilig sa kasa. Mga kasagingan, kasagbutan, kakahuyan, tama? Kinabukasan, kasala na ka. Tama mo ba? Siyempre, buntis na kinabukasan. Alam niyo ba, may mga Bisaya po ba dito? Kahit hindi yung sasabihin, alam ko pong Bisaya, kayo mukha niyo pala. Kaya mga kaibigan, sabi ko sarili ko, maayo kong gayahin talaga sila. Sabi niya, anak, wala naman tayong kayamanan na pwedeng mapamana sa'yo. House and lot lang, anak, abuhan. Abuhan, alam mo abuhan. House and lot. Mga kaibigan, sabi sa akin, mag-aral ka ng mabuti. Para pag-graduate mo, makahanap ka ng magandang trabaho, magandang trabaho, matupad ang pangarap sa buhay, maging isang dakilang kaya praise the Lord, hallelujah. Father God. Mga kaibigan, hindi ko po sinuway ang aking magulang. Ako po'y nag-aral ng mabuti. Nagsunog po ako ng kilay. Hindi na po kilay sinunog ko, pati buhok sinunog ko na sa pag-aaral. Para makatapos. Sad to say mga kaibigan, kasi ako po isang working student. Nagtrabaho po ako sa isang bar sa gabi. Yung tipong na may mga nagsasayaw, so wala ka pong makukuhang, imagine mo naman, pag sa gabi nagtatrabaho ka, sa araw, nag-aaral ka, so wala talagang mas pasok sa utak. After 4 years, tinawag po ako sa aming dean. Sabi ng dean, pinatawag kita sa isang rason. Sabi ko, bakit po, sir? Sabi niya, hindi ka makagraduate. Sabi ko, bakit hindi ako makagraduate? Sabi niya, marami kang back subject. Sabi ko, bakit marami akong back subject? Sabi niya, iwan ko sa'yo, baka bobo ka. Mga kaibigan, Mga kaibigan, sabi ko sa sarili ko, sir, pwede po bang bayaran para makagraduate ako? Sabi niya, may pera ka ba? Sabi ko po, may pera sa basura, pero ako wala po, sir. Sabi niya, kung wala kang pera, you can go out. Sabi, siyempre, sabi ko, yes, I go out. Mga kaibigan, umalis po akong iyakan. Habang naglalakad po ako papuntang boarding house, may isang babaeng nakatingin po sa akin. Sabi niya, ang gwapo ng batang ito, bakit umiiyak? Praise the Lord. Ang parents ko po nagsabi sa akin ng gano'n, wala naman pong mama, yung mother magsabi, pangit ang anak niya. Tama ba? Kahit gaano kapangit yung anak mo, maganda pa rin sa kanila mo. Tama ba? Maniwala kayo may taong pangit. Walang taong pangit, depende lang yan sa iyong katabi. Kaya siguraduhin mo yung katabi mo. Mga kaibigan, sabi ko sa kanya, mother, hindi ako makagraduate. Sabi, ayan mo na anak. Marami nakagraduate ngayon, wala namang trabaho. Tama po ba? Ginawa ko, pumunta ako, nag-migrate ako sa Davao City. Nag-apply po ako sa Incor. Suddenly, mga kaibigan, ako po yung pang-pito na i-interview bilang credit consultant. Ang nangyari sa akin, mga kaibigan, ako yung pang-pito, may dumating pang-walo, ang gwapo. Isindi sabi ko, pang-pito ako. So tanggap na tanggap na talaga, excited. Ang nangyari sa akin, nung tinawag ako ng HR, alam niyo kung si HR, Human Resource, tama ba? Fluent sa English, halimaw sa English. Lahat ng sinasabi, wala ko naintindihan. Habang sinasabi sa akin, Mr. Agarao, sabi ko, yes ma'am, at your service. Sabi niya, Mr. Agarao, at sa 5 years from now, ang daming sinasabi, habang sinasabi mga kaibigan, nagkakaroon ako ng internal bleeding. Hindi ko naiintindihan kahit ano. Habang nagkakaroon ng blood clot, hanggang na mental block na ang sabi niya sa akin, Mr. Agarao, can you understand English? Sabi ko sa kanya, ma'am, a little bit. Sabi ko sa kanya, sabi niya sa akin, magtagalog na lang tayo. Sabi ko, that's my favorite. Mga kaibigan, habang kami po nag-usap, sabi niya, Mr. Agarao, according to your resume, lahat po dito pasado, lahat ng graduate dito, puro tres. Ang pinakamalaki mo dito, 2.75 PE lang. Sabi ko, ano ang problema, ma'am? Sabi niya, wala kang problema kasi may isang requirements na hindi ka pumasa. Ang hinahanap namin dito with pleasing personality. Ikaw may personality pero walang pleasing, mga kaibigan, ang sakit magsalita.
Pero hindi pa rin ako huminto. Alam ko naman po mga kaibigan, na ang mukhang ito may patutunguhan. Ano sabi niyo, pangit ako eh, pareho kayo naman. Mga kaibigan, habang ako po'y nagbabiyahe pauwi ng bahay, may nakita ko isang paskin, may nakalagay doon, wanted. Pag wanted, ikaw yun. Tama. Binasa ko na sa ilalim, nakalagay doon. Sipag at tiyaga at lakas ng loob, wala ng pleasing personality. Sabi ko, sabay ako dito. Yahoo! In-applyan ko na agad. Nung nakita naman niya, sabi niya, pasar ka na at umpisahan mo na. Sabi ko, sir, huwag ka naman magbiro. Sabi niya, umpisahan mo na kasi may banggaan. Sabi ko, ano ang trabaho? Sabi niya, embalmer. Mga kaibigan, nagiging 3 years embalsamador po ako sa patay. Hindi ko lang po sasabihin mga kaibigan, somewhere in Tagum City. Anghel Funeral Home po. Habang ako naging embalsamador, ang swerte ko naman po mga kaibigan kasi it never happened po. Nung nag-aaral ako, hindi ako nagkakaroon ng girlfriend. Kasi sabi ng mother ko, huwag na huwag kang maniniwala sa mga babae dahil isa lang ang habol nila sa'yo. Eh sabi ko sa sarili ko, hindi ko naniniwala, hindi ko nagkakaroon ng girlfriend. Habang nag-embalmer ako, ang swerte ko. Kasi lahat ng parte ng katawan, lalo na sa babae, kitang-kita ko na. Na kahit anong galaw ko, hindi man lang magagalit. Mga kaibigan, pero malas pa rin kasi ang pagiging embalsamador ko mga kaibigan, mura lang po sa amin, 50 pesos lang po bawat patay. Opo, lalo na pag medyo natural dead lang. Pero pag umabot ng nabaril ka wounded, 300. Pag nabumbahan ka, wasak-wasak ang katawan mo, umabot kami ng 500 to 1,000. Kaso nga lang hanapin mo lahat ng parte ng katawan. Pag hindi mo mahanap yun, deduction yun sa'yo. Ha? So kailangan mo hukayin ko muna. Minsan makabaliktad pa, naging nagkakaroon ng puzzle. Alam niyo mga kaibigan, naging embalsamador ako, ilang patay pa kaya ang kailangan kong hakutin bago ko magiging yumaman? Tama po ba? Pero napakaswerte ko mga kaibigan, kasi kami po mga embalmer, nagpe-pray over po kami sa gabi. Kami na po ang mga taong nag-pray habang kami natutulog, mga embalsamador, hawak kamay po tayong lahat. Sana bukas maraming patayan, amen! Sana bukas maraming banggaan, hallelujah! Bakit po? Saan po kami nabuhay? Sa patay o sa buhay?
Sa patay!
Sa patay! Eh minsan mga kaibigan, kami po'y may motto na ang inyong kamatayan ay ang aming kinabukasan. Mamatay man kayo, Pexman!
Minsan po mga kaibigan, nung may nagbangga po ng bus at saka yung ambulansya, siyempre kami paunahan po kami ng dampot ng patay. Kasi pag once, pag may banggaan, doon kami makakuha ng malaking komisyon. Siyempre, nung ang daming patay, una kong tiningnan yung maporma talaga yung madating. Kasi parang Pilipino, madating nga, doon mo tingnan. Tama po ba? So habang nakatingin po kami, sabi ko, wag yan bro, medyo pangit yan. Dito tayo, dito tayo. Habang kinukuha namin yung isang patay na nakadisente po mga kaibigan, sabi ng mga tao, ba, saan niyo dalhin yan? Sabi ko, sa punerarya po ma'am. Sabi niya, buhay pa yan. Sabi ko, bro, patayin mo na, sayang pa yan. Alam niyo mga kaibigan, sabi ko lang po sa akin ang karma. Ganun po sa akin. Basta kumita lang po. Hanggang dumating sa punto, nung inanak po ako sa isang doktor, sabi niya sa akin, June, kung bakante ka ngayon,